Makinig kayo. Mayroon na naman ako ibabalita sa inyo sa radyo at T V. Pakinggan nyo lang po yung aking ipapakita na naman po sa inyo. Yung hinahawakan ko, di ko na lang sasabihin sa inyo. Kayo na bahalang maghula nito kung ano yung hinahawakan ko at anong tawag sa inyo. Hulaan nyo lang to. Ito yung hinahawakan ko kung ano yung tawag sa inyo. Hoy, makinig ka. Makinig ka sa ano ko sa sinasabi ko sa inyo. Makinig ka. Pag hindi ka nakikinig, tapon mo na yung cellphone mo. Wala namang kwenta yung cellphone mo kung hindi ka manunood sa mga video ko. Manood ka sa mga video ko. Mag-like ka, mag-comment, mag-share ka. Yung mahilig mag-comment. O, mag-comment na kayo kung ano yung hinahawakan ko. O, ito. <laughs> O, ito ah. O, yan. Lalapit ko sa video ko para makikita talaga ninyo ng maigi. Makikita ninyo kung anong tawag sa inyo yan. O, yung matatalino dyan, yung mahilig mag-comment. Mag-comment na kayo para hindi ko ito ipalo sa mukha mo. Palo kayo sa mukha mo. Sa mukha bro. Mm. O, ano yung tawag sa inyo? Hulaan nyo yan. Yung mga engineer dyan, teacher dyan, abogado. O, yung lahat ng mga matatalino dyan. Labas kayo, comment lang kayo kung ano sa tawag sa inyo yan. O, una. O, ito. Kung ano yung hinahawakan ko, kung ano yung tawag sa inyo, hindi ko na sasabihin sa inyo. Mahirap na sasabihin sa inyo. Kayo na ang maghula niyan kung ano yung tawag sa inyo, yung anong hinahawakan ko. Makinig ka, huwag kang pabingi-bingi. Manood ka sa mga video ko. Kung hindi ka makikinig sa video ko, itapon mo na lang yung cellphone mo para wala na yan. Wala ka nang gagamitin cellphone. O, ano yung tawag sa inyo? O, hulaan mo yan. O, ilapit ko na ha. O. Ito. Hulaan nyo yan kung ano yung hinahawakan ko. Makinig ka, huwag kang magpabingi-bingi. Para hindi ko ito palo sa ulo mo. Para ipapalo ko talaga yun sa ulo mo o sa mukha mo. O ano yan? Tawag sa inyo. O, hulaan nyo yan. Yung hinahawakan ko. Ano yung hinahawakan ko? Ha? Eh, palo ko sa ano mo yan, no? O, ano yan? Hulaan nyo yan kung anong tawag sa inyo. Mga ano dyan, yung mga idol ko dyan. O, ito. O, ito. Ito. Ano yung tawag sa inyo? Yan. Hoy! Manood ka. Tingnan mo ng maigi yung hinahawakan ko kung ano yung tawag sa inyo. O.